Former President Rodrigo Duterte condemns what he calls an excessive and unnecessary force allegedly implemented by police in serving arrest warrants against fugitive televangelist Apollo Quiboloy and five others. In a statement, Duterte likewise questions the administration's actions in dealing with individuals merely accused of committing a crime. Duterte adds that the incident occurred at a place of worship and in school premises, which he says is absolutely unacceptable. The former president further expresses his dismay by questioning the administration's ability to guarantee the preservation of the constitutional rights of Filipinos, which he says are being trampled upon and blatantly violated. Duterte also asks if the Marcos administration will treat its supporters the same way it treats its critics. Police Regional Office 11 Public Information Office Chief Major Catherine De La Rey previously said the arrest warrants against Quiboloy and his companions were served around 4 a.m. on June 10 in Quiboloy's compound in Barangay Buhangin, Davao City. Although there was resistance among Quiboloy supporters, De La Rey said they were still able to serve the arrest warrants peacefully. Quiboloy was not found in the area. On April 3, a Davao Regional Trial Court issued arrest orders against Quiboloy and his subordinates, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Sylvia Camanis, and Jackie Roy. They are facing charges for violating Republic Act 7610 or the Anti-Child Abuse Law, specifically the provision on sexual abuse of minors and maltreatment. On April 11, a Pasig City Court also issued a warrant for the arrest of the self-proclaimed appointed Son of God for qualified human trafficking, a non-bailable offense.
Tsaka if you're not guilty naman, ba't ka naman hindi magpapakita? Di ba, Attorney Claire?
Oo. Ano bang kinakatakot, di ba?
Wala kang dapat ikatakot. Mm.
Sabi ni Mylene, ang overkill ay antokhang. O kaya nga, di ba, yun shoot to kill talaga yun.
Oo nga, yung tokhang, no? Talagang kita mo, ano na eh.
Ano sasabihin ni dating Pangulong Duterte?
Wala nang ano eh, buhay.
O basta, ginagawa niya yung tama.
Mm.
Pag lumaban, kill. Kill.
Oo.
Oh, eh, buti nga hindi overkill lang. <laughs> Shoot to kill talaga siya.
Mm.
Which is wrong. Kaya nga we're talking about human rights here.
Oo. Attorney, may expiration daw po ba? Sabi ni GB Bayanta ng arrest warrant.
Kasi normally, dapat 120 days para magre-report ka.
Ah, okay.
Eh, kung hindi pa, eh di pwede ulit. Kala nga naman hanggang 120 days, tapos hindi na pwedeng hulihin.
Ah.
Pero normally, it's supposed to be pa after 120 days, parang nire-report mo siya.
Oo. Ah, nire-report mo. Okay. Yun. Eh, so attorney naman, yun.
Ito sabi ni Maylene, no, noon wala na warrant.
Oh.
Puro nanlaban, nanlaban. Oh, diba? Sabi ni Omay Marie, teka na, wala si Omay Marie.
Oo, yung panahon.
No?
Mm.
Bilis eh.
Oo.
<laughs> Hindi ko na nabasa.
Saan si Omay Marie?
Oh.
Okay.
Ito sabi ni ano, Seven Samurai, next time don't enter through the gate, enter KOJC through the air, Commando style. Parang movie ah.
Pelikula. Parang may napanood ko na yun ah.
Seven Samurai ah. <laughs> Parang may napanood akong ganyan ah. Pero president yung kinidnap.
Grabe naman yun, attorney, ano?
Kinidnap.
Napaka-importante naman talaga nun, ano, doon pa dumaan sa ano, by air, no?
Pero tingin ko, kahit commando style yan, ready pa rin sila. <laughs> May tao pa rin supporters sa bubong. <laughs>
Pag ano, haharangin talaga. Oo. Eh, attorney, paano mo naman natin mabibigyan ng reaction? Dahil mismo rin ang pangalawang pangulo ay nagpahayag din, Attorney Claire, no? As of June 11 ng Vice, from, of course, Vice President of the Philippines, Sara Duterte, and of course, at Secretary ng Department of Education na sinasabi din niya na kaisa siya o kaisa ako sa mga nananawagan ng maayos at katanggap o katanggap-tanggap at makataong pagpapairal ng batas at pagtataguyod ng hustisya sa ating bansa.
O dapat lang niya sabihin niya kasi lawyer siya.
Mm.
VP siya. Kaya lang, mga kayubi, ako naman ay, eto na naman tayo, curiosity.
Mm.
Ang dami na naging issue ng mga nakadaang panahon, <laughs> parang mga nakadaang araw.
Oo.
Especially with regard to the POGO.
Naku po, yung Pogo.
And Mayor Alice Guo. Pero parang hindi ko nadinig si VP Sara.
Mm. Nagpahayag, ano?
Bakit kay ano lang, kay Pastor Quiboloy?
Quiboloy.
Diba? Sa akin lang, ay di, okay lang yan kasi yan ang ano mo eh, yan ang stand mo. Diba?
Halos pareho sila, Attorney Claire, ng sinasabi ni dating Pangulo na kasunod ito ng magulong pagpapatupad ng arrest warrant kay Pastor Apollo C. Quiboloy kahapon na sanhi ng questionableng pagpapakita ng labis na puwersa.
Unahin natin ha. Okay. Unahin natin ba't naging magulo. Unahin natin. Pumunta yung 100 PNP staff members.
Mm-mm.
Sa gate pa lang, sinalubong na sila.
Ng Kingdom of ano, Jesus Christ.
Oh, sinabi may warrant of arrest.
Oh.
Ano dapat muna gawin ng mga tao sa loob? Sige, magsiserve po kami ng warrant.
Oo.
Oh, 100 kami. Oh, dagsa yung dumating.
Mm.
Ano ang dapat gawin ng mga tao sa loob? Na sinasabi na ng mga pulis na meron kami warrant. Dapat ba, choice, mga choices.
Letter A.
A, harangin.
Oh. Mm.
B, mag-human, ano yun? Human chain.
Human chain, hawak-hawak ganyan. Oh, parang people power, attorney.
Oh.
Oh.
Oh, at huwag papasukin.
Oh.
Okay? C, sayawan.
Mm.
Diba? Yung mga pulis, sayawan.
Mm-mm.
Batutain, iharas din.
Mm-hmm.
4, o papasukin para walang gulo.
Ay di syempre doon tayo sa papasukin para walang gulo.
Ah, diba? So, ngayon, yung nagsiserve ng warrant, may nakita ba tayo agad unang nag-commit ng ano, harassment?
Mm.
Meron ba?
Wala pa, di ba?
Mhm.
Unless, pakita nila na sila yung nanguna.
Oo, may oo.
Kasi, kung hindi sila sinalubong, at hindi, kasi part ng mga kayubi, meron talagang video na nakita na sila talaga yung umakyat sa fire truck.
Mm, attorney. Mm.
Tapos yung ibang mga miyembro, parang, tawag doon parang ginupo.
Mm.
Ang tawag doon yung parang kinuyog.
Kinuyog. Oo, attorney.
So, eh, mga otoridad to. Tama ba yon? Ngayon, paano nyo sasabihin gumulo?
Naku. Mm, mm.
Sino ba nag-start ng gulo?
Mhm.
Kung ang PNP SAF ay nag-i-implement, nag-enforce ng warrant of arrest.
Mhm.
Diba? Binigyan ko na kayong choices. Ano ang dapat na gawin?
Mhm.
Tanggapin na maayos para walang gulo?
Mhm.
O kuyugin? Tapos ibibintang sa mga polis na sila yung unang ng gulo at overkill.
Mhm.
Ganun yung nangyari.
At pati sa administrasyon at sa gobyerno.
Ang reflection niyan, pag sinabi niyang overkill, ang ginawa ng PNP, ang reflection niyan kay Pangulong BBM.
Oh. Marcos.
Administrasyon na abusado.
Oo, attorney, yan ang nangyayari ngayon. Oh.
Diba? Yun ang gusto nilang mapakita sa tao na abusado yung pulis.
Oo, lalo na sa mga supporters nila, ng mga Duterte.
Yes. Bakit hindi nila nasabi ano naman yung ginawa ng mga supporters doon sa pulis?
Mm.
Dapat siguro pantay din yung kwento.
Oo.
Kasi hindi makakaila, may mga video din na nasaktan yung mga pulis.
Oo, attorney.
Diba?
Mm, mm.
So, kung naging mahinahon yung supporters, hinayaan lang nila, o sabihin nila, o sige, kung sino man yung namumuno doon.
Mhm.
O sige, sige po, sobrang yung dami.
Mm.
10 lang ang pwede namin papasukin. Halimbawa lang ha.
Oh, sige, attorney.
At walang gulo ha.
Mm.
10, sige po, o sige, first room. Ah.
Titingnan. Oh.
Kaya hindi ko alam kung, kasi ganito yan mga kayubi, ang hirap, sobrang laki ng lugar eh.
Mm.
Dapat ba, halimbawa lang, 10 papasukin, tapos isa-isa lang silang kwarto, parang
Kulang, attorney.
mahirapan. Siguro tingin ko dapat samahan na lang, kung 100 dyan, samahan.
Oo. Oo.
Sa dami naman nila, kaya naman nila samahan yan, i-video ko nang gagawin. Walang gulo.
Nako.
Let them do their jobs kasi taga-gobyerno itong nagpapa-implement eh ng warrant of arrest.
Mm. And they're just doing their job.
Oo.
Oo.
So ngayon, sasabihin nyo na magulo.
Mm.
Sino ba nag-start ng gulo? Kung walang humarang, hinayaan lang nyo, walang gulo.
Mm.
At the same time, uulitin ko rin yung payo ko. Hindi naman payo. Ayaw ko sabihin pagpayuhan ng mga VP partner.
Mhm.
Parang yung opinion lang natin. Di ba mas okay kung kayo na magsasabi kay Pastor Quiboloy, sumuko na siya?
Mhm.
Kaso hindi ganun nababasa natin eh.
Hindi nila papasukuin to eh.
Oo.
Kasi mangyayari niyan, kung lang, magkakaroon din ng warrant of arrest, <laughs> sila Pangulong Duterte, dating Pangulo, tingin ko ganito rin mangyayari.
Mm. Ah, yung scenario, Attorney Claire, no?
Nakikita mo na yung <laughs> kahinatnan.
Oo. Mm, mm.
Diba?
Nako po.
Kasi, di ko alam kung practice ba to. <laughs> Diba?
Oo, yun na.
Diba?
Sabi ni Talatak, what we should do, maging pro-country and pro-people tayo, vote out trapos, convict corrupt officials, and be proactive in politics, sabi niya.
Oo. Oo. Hindi ba?
Oo.
Bakit kakampihan nyo yung kaibigan nyo at babaliwalain nyo yung warrant of arrest?
Mm.
Yun yun eh. Papiliin natin.
Oo.
Warrant of arrest na ini-implement o yung kaibigan?
Mm.
Ano ang mas matimbang? Pagtanggol ang kaibigan o ipagtanggol yung warrant of arrest?
Mm. Mhm. Mm. Yun lang.
Doon lang kayo mamili eh.
Pero ano, attorney, mas ako pa nga, mas pupuntiryahin ko pa nga ang administrasyon kung bakit nahihirapan kayo?
Oo nga. Totoo lang. Bakit hindi nyo kinaya? <laughs> Pero,
Kasi Quiboloy lang yan.
marami kasi, partner eh.
Di ba? Si pastor lang yan. Isang tao lang yan.
Marami.
Mm. Hindi ko aatakihin na
Partner, isang tao ang hinahanap nila. Pero dagsa ang humaharang sa kanila.
oo, ang dami. Ayun lang.
Di ba?
Kasi ako dun ko masutulig sa inyong administrasyon, hindi doon sa sinasabi ni President, former President and Vice President ngayon na so,
Parang, well, ayoko sabihin naging lampa yung PNP kasi they did what they have to do, di ba? At that time, they did their best, partner. Kaya lang tingin ko, mas marami talaga yung supporters as compared sa PNP.
Oho. O di kaya po, attorney, posible din po na iniingatan din nila na kasi siyempre may baka yung puwersa ng mga supporters dumanak ng
Tingin ko, isa yan. Isa yan. Tingin ko kaya napaka careful nila. Sa akin ha, tingin ko isa yan kung bakit hindi sila.
oo.
Pero may mga pinosa siya ta, partner.
Ay, naku. Yun lang.
May pinosa sila because, mga kayubi, you know the law.
Oo.
If you're committing a crime, di ba?
Mm.
In flagrante delicto, caught in the act, pwede ka talagang arestuhin. Eh yung pagharang, mga kayubi, it's obstruction of justice.
Ayun.
That's a crime.
Mm.
Pwede talagang hulihin. Pwede talagang hulihin. Pero sabi naman, nadinig ko sa news, pinakawalan at sasampahan na lang ng kaso.
Oo. Oo. Siguro mga kapatid, pagdasal ho tayo kay pastor na sumuko na. Ano, attorney?
Ipaglaban na lang niya yung ano niya, yung kanyang depensa, ilaban niya, hindi totoo yan.
<laughs> Oo.
Yan ay gawa-gawa lang, namumulitika, di defend yourself.
O, pwede naman yun eh. Ano niya? Oo, yun naman.
Kaya nga may korte. Saka partner, this is his wish. Dalhin to sa korte at doon ako harap. Eh, nasa na?
Nako, yun lang.
Eh, wish granted nga eh. Nasa korte na eh. O bakit ayaw mo ngayon anuhin?
Oo.
Harapin.
Nako. Sabi ni Edel Toto Balduesa, better use to Quiboloy the same dose of medicine that Duterte do. Sabi niya, ng mga kayubi natin.
Oo nga no, feeling, parang yung mga dating binabato sa kanya kay dating Pangulong Duterte about the violation of human rights.
Mm-mm.
Parang ngayon niya nakikita na, uy, violation of human rights yan ah.
Oo nga, siya yung nagsasalita ngayon, ano?
Pero nung panahon niya, parang hindi niya nakikita. Hindi rin naman nakikita ng mga nila VP Sara.
Mm.
Parang wala lang.
Oo.
Pero ngayon parang nakikita nila.
Eh sabi nga iba nating mga kayubi, yung iba lang po eh mas grabe pa nga noon, Attorney Claire, hindi ba? Oo.
Diba? Parang yung mga kaalyado dati ni VP, ni dating Pangulong Duterte, hindi nakikita ito.
Oo.
Diba? Pero ngayon nakikita na nila. Pati yung freedom of the expression, hindi kami pinayagan sa maisog.
Oo.
Parang nabobloat.
Mm-mm.
Para ang mangyari is masira ang administrasyon.
Attorney, tanong ng kayubi natin, may drone ano ba? Drone surveillance?
Wala eh. Nakita ko lang may chopper.
Ah, chopper.
Walang drone eh.
Oo, oo, oo.
Diba?
Oh, yun lang.
Walang drone.
Oo.
Eh kung puro puno yan, mga kayubi, hindi ko nakikita yan. Kung puro puno yan, dahil mountain yan, mahirapan din silang makita kahit may drone, di ba?
Ah, oo, oo, oo. Nako, yun lang, attorney.
Ayan, sabi ni Rogel Domingo, kasi nga po, takot din sila magsimula na mag-ingay at sabihin naman nilang inumpisa na naman ng mga martial law.
Mm-mm.
Ayun, totoo yan.
Mm-mm.
Parang takot din sila in a way gumamit ng puwersa, partner.
Mm-hmm.
Nang gano'n na hulihin lahat. Kasi pagbibintangan na naman, this is martial law, this is martial law. Totoo siya.
Human rights violation, Attorney Claire, di ba? Sino ang magiging, ano ngayon, pangit ang imahe?
Oo.
Oh, di ba?
Diba?
Ayun. Ano ba yung natanong kanina ni Julie? Nakalimutan ko na. Okay. Ayan. Sabi ni Arnold Lopez, ayan. Okay. Okay.
Ito sabi ni Jose Maria, oh, attorney, gusto mga taga KOJC na i-agitate ang gobyerno at may masugatan at mamatay, then will influence and incite people to violence.
Universe. Mm.
Can be.
Yun nga. Yun nga.
Can be.
Yun, attorney.
Diba?
Yun na kasi doon ano eh, no? Doon nagawa eh. Ayan. Sabi ni Ray Belangel, oh. Ay, hindi, tanong pala nung ni Jill, ni isang kayubi, bakit nga daw nagre-react ngayon si Vice President? Tama ka, attorney, sabi mo kanina. Pero ba't daw sa Pogo, never siyang...
Wala. Wala siya. Baka sabihin niya naman yan, ano, hindi niya, wala siyang karapatan. Tama ba? Hindi ito yung kanyang linya para magsalita.
Mm-mm.
Katulad sa WPS.
Oo.
Di ba sabi niya parang I'm not the architecture of foreign relations. Hindi yan ko trabaho.
Mm-mm.
So kaya siguro sinasabi niya, ay hindi ko rin trabaho yung Pogo. Pero pagdating kay Pastor Quiboloy, trabaho niya na magkomento.
Ano ah? May, talagang ano ah, oo, yung kanyang reaction doon.
Di ba?
Sabi niya, dito po sa US, sabi ni Eric Concepcion, kapag may manhunt, sinasamahan sila ng aso. Walang kawalayan. Ah, may aso.
Ah! Maamoy kaya nila si Pastor?
Oo nga, Eric.
Alam mo, sa totoo lang, mga kayubi, feel ko lang naman.
Oo. Mm-mm.
Feel ko kulang.
Ang alin, Attorney Claire?
Tama siya, kasi iba talaga may aso pinapahanap eh. Feeling ko lang, kulang yung preparasyon.
Ah.
Yeah, kulang.
Mm-hmm.
Dapat na surveillance eh.
Oo.
Surveillance muna. Tapos,
Mm-mm.
<laughs> dapat PNP nakakaalam nito kung paano.
Kaso ang attorney kasi ang mahirap may sumalubong eh.
May tatandaan ako, di ba may senador, mga kayubi, di ba may senador, sabi niya, yung iba nagpe-pretend na magtataho, yung iba nagpe-pretend na nagbebenta, <laughs> vendor.
Balot! Balot! Oo, ice cream.
Parang pelikula, parang wala akong nakitang gano'n, tingin ko dapat may gano'n, di ba?
Oo nga, may mga napapanood tayong ganong pelikula, no? Yung mga tipong ano, Robin Padilla, oo, Eddie Garcia, mga ganyan.
Oo, panahon ni Fernando Poe Jr. May ganyan. Tapos kakausapin niya yung mga nagtitinda ng takatak, takatak.
Oh.
<laughs> Nagre-report.
Na ano ba dyan? Nakita mo ba dyan si ano? Gano'n, ano?
Oo, kaya na magsisigarilyo-sigarilyo.
Oo.
Oh, kita mo na si ganyan.
Tapos titignan, baka lumabas dun yung sasakyan ni ano, ni Pastor, di ba?
<laughs> Oh, di ba?
Ayun lang. Oo nga, no? Malay mo naman, attorney, baka meron naman.
Baka meron nila natin na may takatak-takatak.
Oo. <laughs> Hindi.
<laughs> Kaya lang nasa...
Mga informant, no?
Baka naman kasi na imposibleng magtakatak dito yan.
Oo.
I-mountain do. <laughs>
Eh kung magpanggap, attorney, pwede ba yun? Mag-member ako agad ng Kingdom of ano?
Ah, mukhang malabo.
Malabo. Ah.
Iba ang ano.
<laughs> Tapos pag nandun ako sa loob, member na ako. Sisilipin ko lang kung nandiyan si Pastor.
Malabo.
Ah, malabo ba yun, <laughs> Attorney Claire?
<laughs> Maamoy ka kagad.
Ama! <laughs>
<laughs>
Eh bakit pag ano, may mga entrapment, oh, nagpapanggap na ano, di ba?
Eh, iba to.
Ah, iba to. Oo, naisip ko lang.
Ah, di ba?
<laughs>
<laughs> Tinuruan mo yung PNP? Ano ka, senador ka? Ituturo ka sa PNP?
Oo.
<laughs>
May mga tao na, may mga taong grasa pa din daw noon, di ba? Nagpapanggap. Oo.
Oh, di ba? Mga baliw-baliw kunwari, no? <laughs> Pelikula yun eh.
Ewan ko, attorney.
Hindi ko alam nangyayari niya yun. Ano sabi ni That Attack? Parang meron din yata eh. Been there, done that.
Ah.
Oh, nag-ano ka? Nagtaong grasa ka, Master Pogi?
Attorney, kailangan naman papasukin daw ang FBI, sabi ni Didi.
<laughs> Ay, hindi pa.
Oo.
Pag may red notice na.
<laughs> Ah, oo.
<laughs> Red notice.
Okay.
Mm.
Ayan, ano daw? Ayan, mga si okay, si Bernadette Turas, may baliming sa PNP kasi ready na mga supporters ni Kibbs, ganon?
Sabi ni Pinoy, sabi ko, okay daw ba yung kanta ko?
Mm.
Anong kanta? Di pa ako kumakanta ngayon. Nahiya ako.
Anong kanta yon?
<laughs> Anong kanta yon?
Oo.
Wala pa ako ibubunyag. <laughs>
Ah, yun lang.
Ano yan?
Oo. But lalagyan ka na ba ng ano, Attorney Claire, piso para kumanta?
Ha? <laughs> Hindi, grabe ka, piso.
Video okay. Oo. Ah, piso, 5 piso. <laughs> 5 piso pala.
Eh, hindi na, token na siya, mga kayubi. That token siya.
Token na.
Tapos na, magkano na ba ngayon ang karaoke?
Oo nga, no? Hindi ko.
Parang token na siya, tapos babayaran mo yata siya ng 10 piso or 20 pesos. Hindi ko na alam, ah.
Oo, 20. Oo.
Tagal na ako hindi kumakanta.
Ayun. Naku, papakantahin natin. Ayan.
<laughs> Ito, ano sa amin si Finn Santos.
Ayan.
Eto, ni nakaready na sila bago pa man lumabas yung warrant may nagchuchu na.
Oo. Pwede kaya yun, Attorney Claire?
Well,
Posible, no? Pwede rin. Pwede rin.
feel ko kasi, ito yan mga kayubi, the time na nag-assign ng dalawang batalyon at tinanggal yung mga taga Davao na police partner.
Mm. Oh, tinanggal eh. Oo.
Nag-ready na yan.
Ah.
Nag-ready na yan. Diba?
Oo. Tsaka ang galing ng ano eh, no? Tagapagtanggol eh. Nang nagsasalita eh.
Pero sa akin kasi, diba, yung placard nyo, inosente, Justice for Pastor Quiboloy, inosente siya.
Dating Pangulo, oh.
How can you tell na inosente siya?
Na inosente.
Although, syempre may presumption, ah. Pero hindi natin pag-usapan yung presumption.
Oo.
Paano natin masasabing inosente siya kung wala pa siyang hinaharap na anuman? Hindi siya humarap sa Senado, hindi niya dininay doon.
Correct. Mm. Mm.
Hindi siya matapang sumagot.
Mm.
Ayaw niya rin pumunta sa korte. Ayaw niya rin pumunta sa US court. Ano na?
Ano nga ba ang totoong dahilan niya, Attorney Claire, ng mga pahayag niya noon? Di ba nagsalita pa siya?
Sabi niya kasi meron daw nagbabanta, para may pagbabanta sa buhay niya.
Oo.
Pero, di ba, matagal na yung US court, US case. Tagal na yung partner.
Ay, oo, yung pala yun.
Matagal na yon.
Sa US.
Para, if I'm not mistaken, that's 2018. O sabihin natin, kailan siya na FBI?
Oo.
Bago mag-election to. So, 2022.
Mm.
Bago mag-election. Lumabas yun eh. Kasi ang sinasabi nila, lumabas ng FBI na parang yung, parang ano yun? Wanted.
Oo.
Okay, wanted, FBI.
Meron nga. Oo.
Bago mag-election. At ang sabi nila, kampo nila, ay ginagamit lang yan na political issue. Dahil ako ay malapit kay Pangulong Duterte.
Oo, yun nga. Pang Duterte, oo.
Di ba? Pero, mga kayubi, di ba tapos sinabi niya doon sa kanyang dalawang parang speech na takot siya because may drone, may nagbabanta, na siya ay papatayin.
Oo. Oo, nagsalita. Mm. Oo.
Pero partner, ay mga kayubi, bago nagkaroon ng warrant of arrest sa Manila, itong sa DOJ, malaya siyang nakakaalis.
Hmm. Oo. Mm.
Meron akong binidyo nito, partner, may na-vlog ako nito, kasama pa nila, nagmumotor.
Oo.
Si dating Pangulong Duterte, si Executive Secretary, Medialdea, malaya.
Oo. Oo, attorney.
Walang nakikitang pagbabanta.
Yun. Mm.
Nandoon siya madalas sa kanyang programa.
Mm.
So, nasan yung fear? Wala siyang fear until nagkaroon ng issue sa Senado.
Senado. Oo, eto na.
At nagkaroon ng issue sa DOJ.
At dito na siya hindi
Nagpakita.
pakita at ayaw na ngang sumuko, Attorney Claire. Kumanta ka daw nung kay Jessa Zaragoza sa YouTube mo. Ang galing mo daw. Yun yung hinihinging kanta.
Ah, ganun ba kay Jessa?
Anong kanta nun? Ang title ng Attorney Claire?
Bakit ka pa nakita?
Wala akong palakpak. <laughs> Teka lang.
Yan lang.
<laughs> Nawala yung clap-clap ko dito.
Yan lang po.
<laughs> Ah, kumanta ka pala din, Attorney Claire, ah.
<laughs> Eh mga kayubi, alam niyo ba?
Ayan.
Natuto lang akong kumanta nung nag-drive na ako.
Oo. Ah, kasi attorney.
Kasi hindi ako nakikinig ng news. <laughs> Nakikinig ako ng sounds.
Oo. Alam mo, pampatanggal din yun ng ano, no?
Kaya at that time, wala akong news. Stress.
Oo. Kasi maghapon, puro kaso, di ba?
Oo. Kaya nga sabi ko kanina, di ba, imagine mo, nag-hearing ka. Tapos ang hearing mo about family relations.
Oo. Mm.
Di ba? Custody ng bata. Tapos ngayon,
Correct. Kaya pag upo mo naman, oo, kanta ka naman, attorney.
overkill na anti-issue. Ay, kapagod. Hindi ko na kayang kumanta.
Oo.
Hindi ko na kayang kumanta.
<laughs> Attorney, sabi ni Universe, di ba son of God siya? Eh, bakit takot? Bakit siya takot?
Oo, di ba nga si Kristo, mga kayubi, inalay ang buhay to save the man, to save us from sins.
Oo. Mm. Oo, from our sins. Oo.
Eh, di ba dapat ganun din? <laughs> Dapat voluntary na siya sumama.
Mm.
Baka naman, sabi ko nga kahapon eh, baka ang purpose nito is to save mankind.
Oh. So, oh, okay. Sige, malapit na daw ang time. Okay.
Oo nga eh, so...
Si Hilo Sample kasi, Attorney Claire. Univert bukas ulit. Ayan, sabi niya may Maria Nanale. Ayan, Dictus Rex. Okay.
Ayun sabi ni Carlo, mababait, Carlo Lacuz, mabait yung mga pulis na nag-issue ng warrant, more than maximum tolerance pa ang ipinakita. I think so. Yung nakita ko ha, syempre I cannot judge naman talaga.
Mm. Oo.
Pero yung mga nakita ko, kung paano sila nakatayo, <laughs> paano sila naharas.
Mm. Mhm.
So yun yung masasabi natin. Pero kung makakapagbigay sila ng ibang video na ang nanguna, iba kasi yung na-provoke eh.
Ayun. Mm. Mhm.
Iba yung lumaban lang eh.
Oo.
Kung ang nanguna eh yung PNP, syempre tutuligsain din natin.
Oo.
Hindi pwedeng ganun.
Yun. Mm.
Diba?
Correct.
Yun yun.
Ah, ano to, Georgia Internet Cafe ba sa Valenzuela? Nakikinig, nanonood daw sila ngayon sa'yo, Attorney Claire, sa ating programa.
Hello, Georgia.
Ayun, Georgia Internet Cafe, Valenzuela City.
Ayan. Si Nida Gabriel Vlogger, mahirap hanapin ang tinatagong tao.
Ayan.
Correct. Si Maestro Piano XL Karaoke, hindi po ba nag-search warrant?
Oo.
Nag-search warrant si Quiboloy. Ang balita, walang search warrant. Pero, hindi naman kailangan ng search warrant.
Ah, oo.
The way I see it, ha, kasi tao yung hinahanap.
Oo, attorney.
At meron karapatan.
Mm.
Oo.
Mag-break open. Diba? Mag-break open. Meron silang ano doon. Nasa rules yun. Na kapag alam nila na itong tao to ay nandiyan dyan, pwede mag-break open.
Yun. Pwede. Si Jay Hernandez watching from Pampanga, Nolly Marquez, ano yun? O Pirinians, Pilipinas. Okay, Joe's Concept. Hello mga kayubi, magandang gabi po.
Yes. Ito si Talatak, sabi niya, walang expiration ng warrant of arrest. But they have to report within, sabi natin, 120 days.
Within 120 days.
They have to report.
Oo. Ayan, si Letter B. Ano po, attorney, ang nangyari pag natapos na ang admin PBBM sa kaso ni Pastor Kibbs?
Oh! Hula lang ah.
Oo.
Kapag ang nanalo ay pabor, friendship, kay pastor, dismiss yan.
Ayun na naman, attorney, no? Mm-mm. Ah, kaya weather-weather lang talaga, no?
Sana mali ako. <laughs> Sana mali ako.
Oo.
Pero it can be.
Mm-mm.
Baka nga waiting only for that eh. Can be. Buying time.
Oo.
Diba? Ilang taon na lang ba?
Weather, weather. Weather, weather. Eh, sona na naman ng Pangulo sa July, di ba? Oo.
Sana hindi. Sana hindi ganun yung bansa natin. Porket nakaupo ito, ito madidismiss ito, kahit nagnakaw, madidismiss ito.
Nako.
Sana hindi ganun.
Nako po.
Eh, that's reality.
Mm-mm.
Sana nga, how I wish hindi.
Tapos sa kalilitaw, no?
Oh, diba?
Oo, ganun na nga. Okay, so attorney, yan po. At bukas, Philippine, may ano ka ba bukas, attorney? Mga hearing? Philippine Independence Day?
Ah, wala. Walang pasok.
Kala ko, oo. <laughs> Oh, syempre sarado mga ano.
Eh, matutulog muna ako.
<laughs> So, fresh na fresh ka bukas sa araw ng ano, kalayaan.
<laughs> Oo. Alam mo, pag meron tayong holiday, hindi natin naramdaman, no? Kasi nandito pa rin tayo.
Mm-mm. Kami maghapon pa rin bukas si...
<laughs> Ay, kasi magko-cover kayo.
Oo, si Radyo.
Naka-Filipiniana ka.
Ay, hindi. Sa ano yun? Sa Attorney Claire, sa Sona.
Sa SONA.
Sona tayo.
Pero pag Independence Day, wala. Ah, oy, hindi ako magko-cover ng SONA.
Wala po. Mm-mm. Tayo sa Sona, nakaano tayo.
Ah, naka-Filipiniana.
Oo, Filipiniana tayo.
Naku, bibili na naman ako, mga kayubi.
<laughs> Ayan. Bukas maaga si Radyo Man Rod. Siyang uupo kay Radyo Man, alam ko, Aljo.
So, tayo ulit.
Tayo ulit. Hanggang bukas, attorney.
Okay.
At okay.
O, sige. So, mga kayubi.
Ako po si Radyo Man, Jenny Pahilanga.
Romeo De Leon, Roy. Ay, nawala. Nasaan si Roy? Nawalang bigla si Roy. Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapalalang kadama sa Jordan. Nagpapalala, <laughs> magtulugan ang inyong karapatan.